Mga una ta, mga guys. Gutom na naman ang people. Tinanghali na ng almusal. Pag nagutom, ito kaagad ang naisipang ulam. Guso. Sa mga mahilig dyan magguso, ayan, ulam natin for this morning. Birthday. Pag gutom na may guso, meron din kinilaw. Kinilaw is life. Tapos, inihaw na tamban, nag-aso-aso pa yun, agoy. Ito yung mga ulam pagka nagutom na ang people, ganito lang ang ano, maisipan laging ulam. Perfect. Panalo sa lasa ang tamban. Sa init kaayo. Kaya gyapon kaunon. Wala tayo ngayong sabaw kasi gutom na, hindi na kayang habulin sa pagluto. Masyado nang matagal. Eh. <laughs> Sa mga relate dyan, kumakain sa mga ganito, shout out sa inyo, mga guys. Da. Pinablok yung kain sa kagutom.
Di ba hilaw? Ano ba?
Ano ba? Hindi. Kunti, gamay ra kinabuhi ng tamban. Mapausokan na na, luto na dayon. Ang tamban, mga guys. Kaunting painit lang nito, luto na kaagad to. Kinilaw. Mahalang-halang.
Pwede po makitawag?
Wala.
Wala.
Walang telepon.
Wala ba ng
Saka. Mga unta. Tambok kaayo ba ang kuan? Tamban. Malinamnam kaayo. Sa hindi sanay ng tamban, try nyo, mga guys.
Maliit lang to. Pero ang sarap. Tapos dukot. Pagdukot, partner dayon, kinilaw dayon na. Tapos, kari dayon, kari. Kari ato ning putlon kay dako kay sa tanan. Magpa-cute-cute pud ko na tag hungit aron kuan. Aron ingnon na cute man na siya maghungit oy. Ka-cute pud ana niya kinan-an.
Saan ka dyan?
Bakit? Habang init pa, kailangan kainin kaagad to. Ito ang pinakamasarap na pagkain, mainit.
Ang binili mo niyan?
Ha?
Ano lahat?
Mm. Kalahati lang binili ko. Ah, magluto ulit, bibili na lang din ulit. Ah. Magpangto ang sipon sa kalami. Taob ang kaldero. Why? Baskog kaayo ang guso ron. Baskog kaayo. Ta. Sarap. Ang alin?
Gusto marap yun.
Basig dagat. Magbaon sa dagat. Sa amin.
Ano po yun? Puro ano lang po, kwarto po.
Bye-bye. May tao.